Samantala, ang pagbasura naman sa political dynasty, suportado ho ng ilang progresibong grupo. May ibang detalye dyan ng Star F M Manila.
Suportado ng ilang mga progresibong grupo ang Senate Bill patungkol sa paglalayong wakasan na ang political dynasty na siyang itinuturing aniya na rason sa malawakang kahirapan sa bansa. Sa nasabing Senate Bill number one five four eight ni Senator Hontiveros, tinutukoy nito na hindi dapat payagang tumakbo ng sabay-sabay sa national, local elective position at party list seat ang mga politikong may mga kamag-anak na nasa fourth degree. Ilan nga rin sa mga nagpakita ng kanilang suporta sa Anti-Political Dynasty Bill, sina Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, Senator Francis Pangilinan at Robin Hood Padilla. Sa panayam naman ng Star F M Manila kay Volt Bohol, President ng August twenty-one Movement o ATOM, inihayag rin ito ang kagustuhan at pagsuporta na wakasan na ang political dynasty sa bansa.
It's been uh, a long wait para sa mga iba, alam ko. Although kami naman, dire-diretso kami, halos every week lumalabas kami sa kalye. Uh, I think uh, panahon na uli para magsama-sama tayong lahat at uh, isigaw ang kulong na nga lahat ng mga sangkot sa korupsyon. Yung injustice ay nararanasan pa rin ng lahat ng mamamayang Pilipino ngayon. Kaya yun po ang sinusulong natin. Kaya nakikiisa po ang ATOM sa lahat. Meron pa kaming pangalawang sigaw na ipasa na ang Political Dynasty Bill.
Yan ang report mula rito sa himpilan ng one oh two point seven Star F M Manila. Nag-uulat, Star D J Kimi Gora, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!